Hello mga Mars! Say hi to my vlog! Mayang gabi diya sa Pilipinas! Udtong ladog diri sa Florida. As usual, naudtuhan na pumata si Inday. Kaya syempre, pang gabi trabaho. O, bisag na anak ko sa igdaan na mag cellphone pagod ko guys. Kay mauning gaingon nga adikta sa reels. So for today's video, magkapisa ta guys. so na na nga adlaw. Kay pang alas 3, magsugod ang akong trabaho. Hangtod alas 11 sa gabi eh. So kinahanglan ko o kapi everyday. Most of the time, mo magiging sa racetrack para magpalit og kape pero karon maghimo lang ko ang kaya kay wala pa man si Habi na apasayay gi adtong stores. So mga to mga mars, no, paborito gi kay nako na ang dark coffee kay syempre para dili ta sa unsa atong trabaho. So man akong kinabuhi diri guys, kanunay na ata sa trabaho og naamata sa balay manglaba og limpyo. Og every weekend magpaksad sad mga boxes kay para sa akong mga paninda. Unya mato sad mga stores kay mag restock sa among shop. So mo nagiingo nga dito dapat magsalig lang uusa ka income. Dapat na atay extra kay syempre kung mawad sa trabaho at is di ka kay mabalaka kay naamang amang kay another source of income. So mo maningkamot ng yung tanong nga mabuhi ta og tinarong og kanang wala di ta magsalig sa uban tawo. So mo, to mga Mars ang akong sweldo mapunta ra sa akong mga paninda kay palit man ako stocks so, nga ipadala sa Pilipinas. Pero syempre, makatabang mo ko sa ko pamilya by selling ang um, products nga gikan diri sa Amerika. Bisag kapoy ka magship mag-ship og mga boxes guys sa Pilipinas kay daghan man kayo ng boxes, yun, ya, bug, at kay nang boxes nya bugat pagig kaayo kay ipack pa na ko small boxes unya ibutang na pud na ko sa pinakadako nga box unya i-ship na nako. Pero okay ra na nako kay syempre for family di ba maning kamo tuko diri. Manakit na akong abaga pero dili gyud ko mo surrender kay naman lang ning atong kuan bisyo sa bayat ta syempre natay mga gustong buhat buhaton sa to kinabuhi pero kay na may daghang problema na madelay gyud na imong mga plano pero okay ra gyud na kay normal na gina sa kinabuhi ug wa ko na problema guys kung wala pa koy napundar diha sa Pilipinas kay syempre giuna na ako akong pamilya oi kay usaw na lang nang masakit imong parents nya masakit imong maisuon syempre na naadjo emergency fund so anytime na kay makuot jud no na si Batman ani man na lang gyud ta pero syempre, kanunay sa ko nag-ampo nga unta, tagaan pa ko ni Lord o maayong panlawas para maabot na ko nga mga pangandoy sa kinabuhi. Sa mga pareha na kung sa pamilya, ayaw mo surrender laban lang bisan pagkapoy. And if ever maabot ni mo ang imong pangandoy sa kinabuhi, ay kalimot paglingi sa mga tawo nga nakatabang ni mo sa una. O grabaw sa tanan, ayaw yung talik din ang imong pamilya. Kaya bisa kung sa'yo mahitabo, no? Ang barkada na arag yun na sa imong kalipay. Pero once nga naana ka sa problema, nga mo abot sa imong kinabuhi, pamilya, ragihapin madaganan. Mga Mars thank you for watching